Ako ho ninyo, kung inyong, kung inyong mga kongresista ay pumirma dyan sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Sapagkat kung yung congressman ho ninyo dyan sa distrito ninyo ay pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte, ako ho ay nakikiusap, sisantihin nyo na sila. Magpalit na ho kayo ng congressman o congresswoman. Mapa-senador, mapa-congressman, mapa-gobernador, mapa-mayor, mapa-konsehal, mapa-board member, kami po ay tratuhin ninyong mga aplikante. Kami po ay tratuhin ninyong mga, mga, tra- mga trabahante ninyo na humihingi ng inyong tiwala at boto na gawin kaming, katulad ko, senador. Ano? Yung iba naman, kongresista. Mahalaga na paulit-ulit kong ipapaalala sa inyo. Alamin ninyo kung inyong, kung inyong mga kongresista ay pumirma dyan sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Sapagkat kung yung congressman ho ninyo dyan sa distrito ninyo ay pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte, ako ho ay nakikiusap, sisantihin nyo na sila. Magpalit na ho kayo ng congressman o congresswoman. Sapagkat ni hindi man kayo kinonsulta, ni walang public hearing, ni walang public consultation sa inyong distrito. Tanungin po ninyo, kahit yung inyong mga barangay captain, kayo po ba ay kinonsulta bago sila pumirma? Kayo ho ba ay nahinga ng payo o ng pananaw kung dapat ba silang pumirma o hindi? Ngayon, kung ang sasabihin po nila kaya sila ay pumirma dahil desisyon daw ito ng kanilang partido, lalo po nyo silang sisantihin. Magpalit na po kayo ng kongresista. Bakit? Hindi po yung partido ang nagpapanalo sa isang kandidato. Hindi po yung partido ang nagpapanalo sa isang kongresista. Ang nagpapanalo po sa isang kongresista, yung tao sa kanyang distrito. Hindi po kayo binigyan ng halaga. Hindi po rinespeto ang inyong opinyon. Ni hindi nga po kayo kinonsulta eh. At kung sasabihin naman po sa inyo, eh kaya ko lang naman ginawa yan dahil hindi marirelease ang pondo ng ating distrito. Yan po ay lantarang pangbubudol. Bakit kanyo? Hindi naman pera ng mga pinuno ng Kongreso yung perang dapat sa para sa inyong distrito. Saan ka naman ang nakakita? Bayad lang tayo ng bayad ng buwis nang wala tayong proper representation in Congress. Di ba kaya tayo may kongresista, sila yung ating representative o kinatawan?
Yung kakatawan sa ating tinig at sa tinig ng ating distrito sa Kongreso, hindi ba dapat sila ay nakikipaglaban sa ating karapatan? Bakit sila magmamanikluhod doon sa mga opisyal ng Kongreso? Eh kayo po yung mga naghahalal sa kanila, hindi naman yung opisyal ng Kongreso. Kaya pakiusap ko sa inyo, alamin ho ninyo, may panahon pa, three weeks to go, twenty-one more days bago po maghalalan. Inyo pong alamin kung ano yung naging tindig ng inyong mga kongresista. Kung yan ay pumirma diyan sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara, sisantihin na po ninyo. Hindi po sila karapat-dapat sa inyong tiwala. Hindi po sila karapat-dapat sa inyong sagradong mandato. Kung nagawa po nilang minsan sa inyo yan, kaya nilang gawin paulit-ulit sa inyo yan. Yan po ang gawin ninyong batayan. Siyempre, isa pang paalala, isa pang haligi sa ating pagpunta sa halalan. Huwag po ninyong kalilimutan kung paano sinalbahe ang karapatang pantao ng kapata, ang kakapwa natin Pilipino na ang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Huwag po ninyong kalilimutan yung March eleven. Maganda po ito. Ang eleksyon po ay May twelve. Pagdating po ng May eleven, dalawang buwan na po, dalawang buwan na po mula nung sinalbahe nila ang karapatang pantao, ang pagkatao at integridad at soberanya ng Republika ng Pilipinas at ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May eleven po yan. Yan po yung gawin ninyong reminder sa inyo para pagdating natin sa mga presinto upang tayo'y bumoto sa May twelve, alam ninyo na hindi na natin dapat sila pagkatiwalaan at wag na tayong magpapabudol muli. Yan ho yung aking mga pakiusap sa inyo sa May eleven, alalahanin po ninyo, dalawang buwan na, pagdating ho ng May eleven, kung paanong hinayaan ng administrasyon ni Bongbong Marcos manghimasok ang mga banyagang puwersa at banyagang interes at gawing hantila, handog sa naglalaway na mga banyaga diyan sa I C C ang kapwa natin Pilipino at dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Gawin ninyong paalala yan. Napakagandang araw na lumapag ang May twelve eleksyon, May eleven ho. Alalahanin ninyo yung nangyayari sa ating bansa. Siyempre, dahil nga po tayo patuloy na binibiktima ng black propaganda, isa pang batayan na gamitin po ninyo.
kung paano sinasalaula ang pera nating mga Pilipino. Huwag ho ninyong kalilimutan itong twenty twenty-five national budget, kung paano nila linapastangan ang proseso sa pagpasa ng ating taunang budget. Nakapagpasa sila ng six point three two six trillion pesos na budget base sa blankong mga, mga blanko sa Bicameral Conference Committee Report. Dalawamput walong items po ang blanko. Pinakita ko po sa inyo yung aming uh, mga hawak na dokumento, sertipikado mismo ng House of Representatives Archive Department or Section, blanko yung pirma ng mga taong dapat nakapirma dyan sa tinatawag na enrolled bill. Blanko, walang pirma. Wala hong pirma, walang pirma yung Senate President, walang, se- walang pirma yung Secretary ng Senado, walang pirma yung Speaker of the House, walang pirma yung Secretary General ng House. Ito raw po yung isa sa mga kadahilanan ba't tayo ay patuloy na nabibiktima ng black propaganda at patuloy pang bibiktimahin ng black propaganda. Ang paulit-ulit kong sinasabi, nung ginagawa nyo yan, hindi kami kasali. Hindi kasali ang sambayanang Pilipino. Nung nahuli kayo, abay kayo pa galit. Patangi-tangi talaga ang karakter ninyo. Sinalaula ninyo yung proseso, sinalaula ninyo yung saligang batas, sinasalaula ninyo yung pera naming mga Pilipino, at pagka kayo'y nahuli, kayo pa galit. At sasabihin, we are destabilizing the government. Saan ka nakakita ng destabilizer? Uulit-ulitin ko. Paano naging destabilization yung pagsasampa ng kaso sa Korte Suprema? Hindi ba't ang Korte Suprema ay bahagi ng ating saligang batas? Hindi ba't ang Korte Suprema ay co-equal branch ng executive at saka legislative na kinikilala ng sambayanang Pilipino pag wala na silang matakbuhan? Paano naging uh, destabilization yan? E Korte Suprema nga ang aming tinakbuhan. Kaya mga kababayan, ito yung mga gamitin po ninyo na batayan sa pagpili ng mga leader ngayong May twelve, twenty twenty-five. Tulungan po ninyo ang katulad ko, number fifty-six po sa balota. Sana